Dapat nating iwasan na pwedeng mangyari is magkaroon tayo ng burnout. Hi, Jellybears! Good morning! Let's go, let's go! So today, papunta tayo ng the University of Manila para mag-talk sa mga students po nila sa College of Education. So it's about leadership and uh, communication. So how to develop those two special skills habang nag-aaral ka pa lang, especially mga nasa educ. Yan. Kasi alam mo naman, pagka-graduate mo ng education, ang number one kailangan mo is to communicate. Yan. So sa lahat ng mga followers natin na nasa academe po, so you can invite me for seminars sa leaders, teachers, and uh, management. Like last week, nasa Holy Angel University naman tayo. Alright, so but anyway, speaking of leadership and communication, sa lahat ng mga leaders, hindi lang sa school, hindi lang sa estudyante, yung school leader ka talaga or you have your business, or ikaw mismo as an entrepreneur, ikaw na din leader ng business mo sa mga, lalo sa mga startup. Isa sa mga dapat nating iwasan na pwedeng mangyari o mangyayari sa atin is magkaroon tayo ng burnout. Alright? So, paano nga ba na- natin maiwasan yung burnout? Last two weeks ago, nasa Quezon City naman ako. Ito yung ni-request nila. Uh, mga ano yun, business owners and church leaders. Sabi nila, Doc, nababurnout na kami. <laughs> So, paano ba natin maiwasan ang burnout? Alright. Simulan natin sa causes of burnout. Ano ba yung mga cause ng burnout? So, unang-una sa atin, no, sa mga leaders, sa mga entrepreneur, kaya tayo nag, nag-burnout, sobrang dami ng tasks na nasa kamay natin and nagkakaroon na tayo ng decision fatigue. Alright? So, ibig sabihin yung na-stress na tayo sa mga pagde-decisions. So, para maiwasan natin yon, kailangan meron tayong tamang delegations. Kaya nga, pag start-up ka, ito para sa mga startup, kailangan meron ka nang naka-assign na at least mag-hire ka ng two to three employees mo. Then, yung isa doon, leader mo. Kailangan may leader ka, kahit start-up ka pa lang. Para nun, yung mga small decisions mo, siya na yung nag, nagde-decide. For example, sino yung unang tatawagan na client, paano yung delivery. So, yung mga small tasks, meron kang leader. Alright? And second tip ni Doc, kung nagsisimula ka pa lang din, or maybe nasa twenty or thirty na yung empleyado mo, dapat sundin mo yung rule of hierarchy. So ano ba yon? Example, bawat area mo, marketing or sales mo or operations, meron ng mga tao yan, di ba? So wala ka pang structure talaga. Hindi mo pa siya na-structure kasi uh, nagsisimula ka pa lang, or maybe hindi mo pa hindi ka pa makapag-promote kasi wala ka pang enough funding or wala ka pang enough benefits na hindi pa kayang ibigay yung salary ng higher position. Gawin mo na lang, you have to assign the, a leader or head. Kasi pag naglima na yung employees mo in one area, tapos wala kang leader, it will be a chaos. It will be a problem. May stress ka talaga. Imagine yung lima na yon directly communicating to you the problems, directly communicating sa'yo ang mga concerns na madami, and yung isa pang department, kung, may, kung twenty yan, twenty persons, twenty employees ang tumatawag sa'yo directly na ipag-usap sa'yo because of very small problems lang naman minsan. So, kaya kailangan meron kang leader. Ang leader naman, try to talk, usapin mo siya, you share the goals of your company para ma-convince mo siya, you share the dreams, you share the future, ano yung vision mo sa company mo. So, para makasama mo din siya sa ganong goal. And marami namang way to compensate yung mga leaders natin. So, pwede may allowance, also pwede may share in some of your sales. Uh, there are many ways to, you know, uh, para mapalitan yung effort nila for you. Alright? So, sa lahat ng mga leaders, iwasan natin ma-burn out sa mga startup. May sekreto yan. And if you want to know more the secrets on how to do it, lalo sa mga startup, we can do business coaching. So, P M mo lang si Doc M po ang personal F B, pwede pong face-to-face or online. Alright? So, mamaya isama ko kayo sa seminar natin sa, sa school para makita nyo yung how to do the seminar with the rockstar. Let's go, let's go!